Attorney, meron din bang monetary concerns? May mga sisingilin kayo kay Elias bukod dito sa hinahabol niyo po?
Meron.
May damage na ano?
Meron po.
Yes, oo.
Yes po.
Magkano po ang hinihingi niyo?
Ay, nasa kanya yung ano.
Pinaplansya pa po namin yung accounting ngayon kung magkano lahat. So, sa ngayon, hindi pa ako makapagsabi kung magkano.
Yun po yung 2 linggong hindi niya niremit sa inyo.
Hindi, bukod doon.
2 linggo, bukod doon na sobra yung bigay namin sa kanya, doon sa account niya. At saka siguro nag-viral din to na binawian ko daw siya ng sasakyan. At meron pa nga yung dalawa daw sasakyan binawi ko raw.
Totoo po ba yan?
Actually, mali yun. Apat na sasakyan yung binawi ko. Kasi yun yung apat.
Ilan, ma'am? Ilan? Apat.
Kasi wala pong bayad yung banda doon. Kasi investment ko po yun. Kasi since na maliit naman yung TF ng Elias J. TV Band doon sa Mindanao. Before, hindi ko sila china-charge noon. So ngayon, iba na yung ano natin, business is business. Andito na tayo sa sitwasyon.
Mhm.
So sabi ko na mag-rent na lang. At least malalaman nila na we are running business with lahat
Hmm.
Mm.
talaga may expenses, hindi free yon. So ngayon, nagre-rent talaga ng van. Pero yung personal na nabili ni Elias, yung pinabili niya sa akin before, andun pa rin sa kanya yung ano, yung Triton. At saka yung mga nabili nila na sasakyan na like Montero, yung dalawang sasakyan na yon, andun pa rin sa kanila.
Hmm.
Hindi naman ako nakikialam kasi personal nila yon. Yung apat na nasasakyan sa akin, yung dalawang van at dalawang SUV, yun po yung binawi ko, pinapalitan ko na nag-rent na lang sila.
Hmm. Para matulungan.
Better.